Kaya hindi nakakapunta ng The Hague ang ibang mga biktima ay sapagkat mahihirap lang po sila, no? At wala po silang means to go there. Palagay ko, even this Congress would be able to help financially. Ako, bilang isa, handa po akong tumulong personally and financially sa mga pupunta ron sa Hague upang sila po ay maging witness dito sa tinatawag nating war against humanity. Pagkat napakalawak po ito, Mr. Speaker. Dapat pong malaman ng taong bayan ang lawak at ang kahindik-hindik na mga nangyari ng past administration dito po sa war on drugs na ito. Hindi po ba, Mr. Speaker?
Mr. Speaker, tama po ang ating good chairperson of the Committee on Human Rights. It's a war against humanity. It's a war against the poor. At ngayon po nakita natin, it's a war against innocent children.
Yes, totoo po yan sapagkat nung iniimbestigahan po namin sa Quadcom, meron pa ngang tinamaan ng ligaw na bala eh. Ang isang, I think it's a 9-year-old child doon po sa Cebu City, because on the war on drugs. Hindi lang yan, kundi napakarami din po naman na naging biktima na hindi naman po sila drug peddlers. Oo.